Hello guys, 'di ba minsan yung mga isa sa mga hindi natin inaasahan na nasisira agad na component ng sasakyan natin ay battery. Madalas biglaan yan kapag ka nasisira, lalo na kapag ka nakakalimutan natin kung gaano nakatagal yung battery natin. Kaya may papakita ko sa inyo isang napakagandang tool. Ito yung battery analyzer by Kingbolen. Ito yung BM550 na model nila. So ano kaya yung purpose nito? So ginagawa nito, ina-analyze niya yung current state ng battery natin para malaman natin kung ilang percent pa ba yung battery health nito. Parang sa mga iPhone, o di ba nakikita natin sa mga iPhone yung battery health. So yun yung ginagawa sa atin nung tool na to. So ngayon ipapakita ko sa inyo ano ba yung benefits nito at saka paano ba to ginagamit at saka worth it ba kung bibili ka nito. So yun, pag-usapan natin to. So ang ginagawa nitong battery analyzer na to guys ay mini-measure niya yung CCA ng ating car battery. So tinatawag natin cold cranking amps. Napakahalaga ng CCA guys kasi ito yung electrical charge na kayang i-produce ng battery natin during cold start. Kaya minsan napapansin nyo guys na okay pa naman yung voltage ng battery natin, 12.3, 12.4, 12.5 no, during cold start, pero hirap pa rin siya mag-start kasi nga baka mababa na yung CCA natin. So napakahalaga nun para makita nyo kung ilan pa ba yung state of health at state of charge talaga ng battery ninyo. So pakita ko sa inyo kung paano to ginagamit. Okay, so ayan siya guys kapag ka nakakabit. Make sure nyo lang na nasa positive yung red at saka yung black nasa negative terminal. Although meron naman siyang reverse polarity protection, pero mas maganda kung ganyan yung pagkakabit ninyo. So ito yung screen niya guys, no, kapag ka ginagamit nyo siya. So hindi na natin kailangan i-set kung 24 volts or 6 volts kasi 12 volts tayo, which is yan na yung default niya. So okay nyo lang yan. Then set nyo kung ilan ba talaga yung CCA rating ng inyong battery. Good thing nakalagay sa ating battery yan. Siya ay 500 CCA. So okay na yan. Pwede nyo rin i-adjust yan or yan. Taas baba lang. Then okay. So antayin nyo lang konti, makikita nyo. Yan, 406 yung kanyang CCA. So which is, pasok pa siya sa criteria ng good, no? Pagka poor na yung lumabas dyan, yun, time na yun para pagpalit na kayo ng battery. Pero so far, okay pa naman yung ating battery. BM550 na battery analyzer. Napakaganda niya talaga kung kayo ay nagko-contemplate kung kailangan niyo na bang palitan yung car battery ninyo. Lalo na kung bago kuha niyo lang yung sasakyan na second hand, di nyo sure yung state ng kanyang battery. So this one can provide you an accurate results ng mga percentage or battery health ng inyong sasakyan para hindi masayang yung pera ninyo, di ba? So kung gusto niyo maka-avail nito, click nyo lang yung link sa description or yung yellow basket. So thank you for watching guys.